Tara! Samahan mo akong sumakay sa bagong bukas lang na L R T Cavite Extension. Welcome to Commute Tour Philippines. I'm your host, This Right Guy. Nitong nakaraang November sixteen, twenty twenty-four nga ay nagsimula na ang L R T na magsakay ng mga pasahero sa Phase one ng L R T Cavite Extension. Mula sa kasalukuyang dalawampung estasyon mula Baclaran hanggang Fernando Poe Junior Station o mas kilala bilang Roosevelt ay nadagdagan na nga ito ng lima pa. Kabilang sa mga bagong estasyon ay ang Redemptorist Station na matatagpuan sa tawid ng Baclaran Church at malapit sa Roxas Boulevard Station ng EDSA Carousel, ang M I A Road na matatagpuan sa kanto ng Roxas Boulevard at M I A Road, P I T X, Parañaque Integrated Terminal eXchange Asia World Station, Ninoy Aquino Avenue Station na malapit sa NAIA Terminal one at two, at Doctor Santos o mas kilala bilang Sucat Station at matatagpuan lang sa tabi ng S M Sucat. Bukod dito, may tatlo pang estasyon ang kulang kabilang ang Las Piñas Station, Zapote at Niog Station na matatagpuan sa Bacoor, Cavite. Ang schedule ng L R T galing Doctor Santos Station ay mula four thirty A M hanggang ten P M kapag Lunes hanggang Biyernes at five A M hanggang nine thirty P M naman pag weekend at holidays. Ang mga tren ay galing ng F P J Station o Roosevelt ay mula four thirty A M hanggang ten fifteen P M kapag Lunes hanggang Biyernes at five A M hanggang nine forty-five P M naman pag weekends at holidays.
Ang susunod na istasyon ay Redemptorist Asiana Station. Next station, Redemptorist Asiana Station.
Ang pamasahe mula Doctor Santos Station hanggang sa dulong estasyon ay aabutin ng forty-five pesos, forty naman hanggang Monumento, thirty hanggang Central Terminal Station, twenty-five hanggang EDSA at Gil Puyat or Buendia Bus Terminal, at twenty hanggang P I T X. Kung ikukumpara ang pamasahe, ang EDSA Carousel Bus mula P I T X hanggang Monumento ay aabutin ng seventy-five pesos at mahigit isa't kalahating oras na biyahe. Kung ikaw ay sasakay sa L R T one Cavite Extension, aabutin na lang ng forty pesos ang pamasahe at ikaw ay makakatipid ng thirty-five pesos at aabutin lang ng isang oras ang biyahe.
Maaari ka na ring sumakay ng tren mula P I T X papuntang EDSA Station at lumipat sa Taft Station ng M R T three kung ang pupuntahan mo naman ay side ng EDSA. Ang pamasahe ay twenty pesos mula P I T X hanggang EDSA at thirty pesos naman mula Taft Station papuntang North Avenue Station o Trinoma. Magiging mabilis ang biyahe kumpara sa twenty to thirty minutes na aabutin ng EDSA Carousel mula P I T X hanggang M R T Taft gawa ng traffic at paghihintay sa Roxas Boulevard Bus Stop at Taft Station.
Paparating na sa Redemptorist Asiana Station. Approaching Redemptorist Asiana Station. Redemptorist Asiana Station. Redemptorist Asiana Station.
Nandito na tayo sa Redemptorist Asiana Station. Maaari kang bumaba dito kung ikaw ay papunta ng D F A Asiana, Baclaran Church at City of Dreams.
Ang susunod na istasyon ay M I A Road Station. Next station, M I A Road Station.
Madali na ring makakarating ang mga pasahero na galing Avenida Terminal sa Doroteo Jose Station papuntang P I T X sa pamamagitan ng L R T Cavite Extension. Ang dating paraan para mag-commute mula Avenida papuntang P I T X ay sa pamamagitan ng mga bus mula Lawton at Fairview. Ganun din ang mga pasahero na galing Biñan, Pacita at Santa Cruz, Laguna na bumaba sa Buendia Bus Terminal na nais magtungo sa P I T X. Maaari silang sumakay sa Gil Puyat Station. Karamihan ng mga biyahe sa P I T X ay hanggang nine to ten P M lang. Maaari din gamitin ang L R T ng mga pasahero papuntang Gil Puyat Station at doon sumakay ng mga bus na papuntang Batangas at Laguna. Ang mga pasahero na galing norte katulad ng Baguio, Bataan, Bulacan, Pampanga at Pangasinan na bumaba sa Monumento o Balintawak ay maaari na ring sumakay ng L R T diretso papuntang P I T X.
Paparating na sa M I A Road Station. Approaching M I A Road Station.
M I A Road Station. M I A Road Station.
Nandito na tayo sa M I A Road Station. Maaari kang sumakay dito ng jeep at modern jeep papuntang Sucat. Sa Tambo Elementary School din dumadaan ang M I A Baltao na modern jeep papuntang N A I A Terminal one at Terminal two.
Ang susunod na istasyon ay P I T X Station. Next station, P I T X Station. Paparating na sa P I T X Station. Approaching P I T X Station. P I T X Station. P I T X Station. Ang susunod na istasyon ay M Ninoy Aquino Avenue Station. Next station, Ninoy Aquino Avenue Station.
Ang P I T X ay bukas twenty-four oras at may mga ruta papuntang Manila, Baguio City, Batangas, Bicol, Bulacan, Cagayan de Oro, Cavite, Davao, Iloilo, Leyte, Mindoro, Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, Samar, Surigao, Tuguegarao, at Zambales. Mayroon ding U B E Express at H M Airport Loop Bus dito na papuntang NAIA Terminal one, two, three, at four. Konektado din ang P I T X sa EDSA sa pamamagitan ng EDSA Carousel Bus na humihinto sa iba't ibang M R T stations. Ang daan na ito ay ang Coastal Road o Cavitex na papuntang Bacoor, Dasmariñas, General Trias, Imus, Kawit, Naic, Nasugbu, Rosario, Silang, Tagaytay, Tanza, at Trece Martires. Maaari kang sumakay ng jeep, bus o van sa P I T X, M R T Taft, M O A, Buendia at Lawton. Itong daan naman na ito ay papunta sa Las Piñas Bayan at Bamboo Organ. Tatagos din ang daan na ito papuntang S M Sucat.
Paparating na sa Ninoy Aquino Avenue Station. Approaching Ninoy Aquino Avenue Station. Ninoy Aquino Avenue Station. Ninoy Aquino Avenue Station. Ang susunod na istasyon ay Doctor Santos Station. Next station, Doctor Santos Station.
Paparating na sa Doctor Santos Station. Approaching Doctor Santos Station. Doctor Santos Station. Doctor Santos Station. Ikaw ay nakarating na sa Doctor Santos Station. Ito ang huling istasyon sa L R T Line one. Maraming salamat sa pagsakay. Ingat po sa biyahe.
Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel.